Pa.
Uy.
May nagtatanong sa'yo ba sa ano mo, sa may nag-comment sa video mo ba? Nagtatanong. Ito yung tanong niya, oh. Astig ka talaga, MangCaloy. May tips and tricks ka po ba sa pag-synchronize ng carb ng inline 4? Shoutout mo muna yung nagtanong, si Shin Laida.
Shout out kay Shin Laida. So, unang-una, pag nag-synchronize kasi ako, unang-una, full out ko yung carb. Kailangan talaga malinis na gusto.
Ay, katulad niyan, no?
Oh, ito. Katulad ito, Super 4 ito. Malinis mo, oh, malinis mo ng gusto.
Super 4 yan.
Tapos, kung hindi mo kabisado yung mga parts sa loob, slow jet, main jet, valve float, the best bilhan mo talaga siya.
Ah, para...
Para, kasi ito yung pinaka-maintenance ng carb eh. Ito, katulad nito, slow jet.
Ah, sa lahat ng carb na ano yan.
Oh, sa lahat ng carb, kailangan, o halimbawa, kahit anong adjust mo, rich na siya, kahit minsan mayroon naglilin, o kaya may pero kalimitan rich, o kaya palyado, namumundi spark plug.
Yan ang ano.
So, the best way doon, check niyo po yung mga slow jet. Mamaya, yung slow jet mo is walwal na sa tagal ng panahon.
Siyempre, carb pa eh. So, matagal pa talaga ng motor yon.
Oh, carb pa siya. Oo.
Lumang motor na talaga.
Tapos bukod pa doon, malinis na gusto yung carb. Kailangan malinis. At siyempre, gagamitan natin siya ng throttle body carb choke tank cleaner.
Na Aeropack, no?
Na aeropack. Kasi minsan may mga nag-sticky doon sa loob ng mga kasukasuan nito.
Na, mga bumabara.
Mga bumabara dyan. Sa loob kasi naiigahan ng gasolina, nag-stick yung gum doon. So isa din yun. Kailangan ibabad mo siya bago tapos kerosene, tapos tubig. Para mapulaw talaga yung mga tinga-tinga o kaya mga kulangot.
In short, talaga dapat malinis yung carb.
Oo, dapat malinis. Okay? Bukod pa doon, ang ipapalit mo mga valve float, mga lalong-lalo na sa mga cheatings, katulad ng mga slow jet, main jet, dapat original para hindi masira yung ano.
Jettings ng original. Yung performance ng motor, no?
Kasi yung performance ng carb, yung higop ng gas, tama yung buga, saka bukod pa doon, siyempre original.
Oo.
Checkin mo rin yung mga intake manifold niya. Huwag kang magtitiwala. Siyempre nabuo mo na yung carb.
Ah.
Nasa tamang screw na yung pilot screw, yung air and gas mixture.
Ah.
Kalimitan kasi dito sa atin 2.5. Sa Pilipinas yun, 2.5. Medyo may pagka-konting rich. Tapos pag nabuo mo na yung carb, checkin mo rin to, mga intake manifold kung walang singaw. Oo.
Ah, oo. Kung may crack ba?
Katapos, oo, pag hindi mo kabisado yung motor, check mo yung mga valve clearance. Ang valve clearance nito, hindi pwedeng hula-hula. Kailangan by the book.
Ah, talagang tapos gamitan ng feeler gauge, no?
By the book. Oo, intake at saka exhaust. Kailangan nasa tama yun. Nasa tamang clearance, walang yung intake manifold is walang singaw.
Walang crack, no?
O bago mo siya i-synchro. Dapat bago din ang spark plug. Kasi para makita mo kaagad yung reaksyon ng sunog ng spark plug. Kung lean ba siya o rich. Oo, paandarin mo siyang matagal. Ipantay mo yung mga vacuum ng mga bawat piston. Pantay mo siya lahat. Tapos starting ka to 2.5 turn sa air and gas mixture. Nasa tamang valve clearance lahat. Kasi kung malaki ang clearance, less yung vacuum. Tukod naman ang clearance, less pa rin yung vacuum. Kailangan nasa tama talaga.
Kailangan sakto talaga para tama yung vacuum.
Yun ang tama yung vacuum. Tsaka yung mga Mga nabibili sa ano, okay naman yun. Minsan tsamba, minsan mahirapan.
Mahirapan ka nga lang.
No?
Mahirapan.
Hindi naman lahat ng mga nabibili sa online na mga carb repair kit. Kalimitan ginagamit ko lang dyan sa gasket. Pero yung mga jettings, minsan lean, minsan rich.
Ah, yung gasket lang.
Hindi mo maintindihan.
Hindi mo maintindihan yung laro ng carb na. Pag ano.
O tsambahan lang bumili, mayroon namang good.
Pero tsambahan.
Pero hindi, oh, tsamba, hindi katulad sa original, wala ka ng pangamba.
Parang pagbili mo, talagang sure ka na.
Original, pagbili mo, doon sa carb, paglagay mo ng pisa, original. Lahat original. Wala ka nang baka ganito, kasi local, ganyan.
Oo.
Wala ka nang iniisip.
Talagang ano ka na lang, kampante ka na kasi original yun eh.
O, kampante ka na. Tapos yung valve clearance, nasa tamang ano, wala ka nang iniisip, makatukod. Kailangan tumbukin mo na agad para malis yung back job. Kung may back job man, hindi, bihira lang.
Bihira lang. Oh.
Bihira lang.
So talagang para mas mapadali talaga yung trabaho, tumbukin mo na.
Mabali trabaho, tumbukin mo na lahat. Carb, palit ka agad ng mga slow jet, main jet, valve float. Ang trabaho naman ng valve float para less yung overflow.
Siya kasi yung nagsasaray.
Kasi siya sasara ng gas. Tapos yung slow jet naman, siya yung nagbibigay ng gas pag nakaminor lang. Yung slow jet. Yung main jet naman, pagpiga yun, sa kanya siya nagtatrabaho.
Ah, pagpiga mo na.
Oo, combine ng slow jet.
Ah, magsasama na yung dalawa.
Siyempre, para yung higop eh, ang pinanggalingan eh.
Ah, yun pala yun.
Pero pag nakaminor lang, hindi nagtatrabaho ang main jet.
Slow jet lang yun. Ah, slow jet lang.
Slow jet lang. Kaya may malaking papel ang slow jet kaysa main jet.
Oh, kasi lagi siya nagtatrabaho.
O kahit nakaminor, nagtatrabaho pa rin siya.
Oh.
Hindi katulad sa main jet, pagpiga mo lang, saka lang siya. Pag angat ng diaphragm, saka lang siya magtangay ng gasolina, maglabas ng gasolina. Basta walang leak, intake manifold.
Walang singaw.
Walang singaw. Para yung synchronize mo, talagang pitid.
Talagang ano, wala ka nang sisisihin.
Oo. Tapos doon ka na mag-adjust sa mga ano, halimbawa bago spark plug, pag tingin mo spark plug, medyo itim to ng konti, medyo lean ng konti, doon ka na mag-adjust. Siyempre luma na yung carb eh. Hindi na pantay ang mga slow jet niyan.
Oh.
Ay yung mga ano, mga air and gas mixture hindi na pantay. Mayroong gusto ng carb isa, oy gusto bitaw ng konti. Mayroong higpitan mo ng konti. Basta starting ka sa 2.5.
Kasi nga may edad na. Yun pala yun.
Okay? So maraming salamat sa nagtanong. Anong pangalan nun?
Shin Laida.
So, yun lang po mga boss, mga sir. Maraming salamat sa nagtanong na si Shin Laida. At sana yung mga konting paliwanag ko is nakatulong po sa inyong lahat. So, kung may mga katanungan po kayo mga boss, mga sir, about sa motor, wag lang sa love.
<laughs>
<laughs> Bilis naka-reaction eh. So, kung may katanungan po kayo about sa motor, kung kaya ko lang sagutin, kasi kahit na mekaniko tayo, mayroong mga tanong na mahirap eh.
Oh.
<laughs> Yung kaya ko lang sagutin.
<laughs>
Okay mga boss, mga sir, maraming salamat.
I keep trying to fix the unfixable. I just need to learn how to let you go. You're never gonna.